Suspek sa nangyaring nakawan dyan sa plantasyon ng pinya, nasawi matapos makipagbarilan sa gwardiya. Dalawang kasamahan nito nakatakas naman. Nangyari ho yan sa South Cotabato. May balita ang Bombo Radyo Koronadal.
Nagpapatuloy ang imbestigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente ng pagnanakaw ng mga pinya mula sa planta ng Dole Philippines na nauwi sa pamamaril at pagkamatay ng isa sa mga suspek sa Sitio Caparida, Barangay Akmonan, Tupi, South Cotabato. Kinilala ang napatay na suspek na si alias Dodong, may asawa at residente ng Barangay Pulunuling, Tupi, South Cotabato. Sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal kay Police Chief Master Sergeant Rey Gatinaw, ang tagapagsalita ng Tupi Municipal Police Station, bandang alas 6:55 ng umaga ay nakatanggap sila ng tawag kaugnay ng insidente ng pagnanakaw at pamamaril sa Dole Field 504 Bravo. Batay sa inisyal na imbestigasyon, nahuli umano ng gwardiya ang tatlong lalaki habang palihim na inaani ang mga sariwang MG3 variety ng pinya at isinakay sa isang puting pickup vehicle. Nang sitahin ng gwardiya, nauwi ito sa mainitang komprontasyon at kinakailangang magpaputok ng baril na tumama kay alias Dodong. Agad namang isinugod sa bahay pagamutan ang suspek, ngunit idineklara na itong dead on arrival. Na-recover mula sa kanyang pag-iingat ang tinatayang 5 gramo ng hinihinalang shabu. Samantala, nakatakas ang dalawa nitong kasamahan at kasalukuyang pinaghanap ng pulisya. Nadiskubre rin sa imbestigasyon na ang ginamit ng mga suspek na sasakyan ay isang rent-a-car na ngayon ay kabilang sa mga tinitingnan ng pulisya bilang bahagi ng operasyon. Patuloy naman ang ginagawang hot pursuit operation upang maaresto ang mga nakatakas na suspek at matukoy kung sangkot pa sila sa iba pang serye ng pagnanakaw sa nasabing lugar.
Hindi naman natin po tanim, hindi naman natin po pag-aari, huwag po tayong makialam. And kahit nga minsan sabihin lang natin na magkuha lang tayo pangkain, mas mabuti po magbili na lang tayo kaysa makialam tayo kasi baka yan po ang ikakapahamak natin.
Ang naging pahayag ni Police Chief Master Sergeant Ray Gatinaw, ang spokesperson ng Tupi PNP sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
For more news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.